So ayan mga ka-explore, no? Nagmamanman kami kanina. Wala na kaming naramdamang kakaiba. So nagdesisyon kami na lisanin tong kubo na to dahil hindi na namin naririnig yung sigaw kanina. Oh, okay ka na bro?
Ah, ayos lang bro.
Sige, sige. Tara.
Kung mga kadol, wala tayo dito. Wala tayo pansin. Ngayon,
Pakasukal dito bro.
mga ilang araw
Diyan si Makita mga ka-explore.
hindi.
Tingnan muna natin yung kabundukan.
Kung may nadinig dito,
Ito yung mahirap dito sa bundok.
kumbaga,
Akyat ng akyat. Nakakapagod at nakakahingal.
nangyari sa unang panahon. Baka nag-ano sila, nagpaparamdam na naman na. Iba na talaga yung galawan ng mga mundo na
Tingnan nyo yung niyog oh. Ang liliit ng bunga.
tingnan na natin.
Siguro kulang ito sa abono. So sino kaya may-ari nito? Tara.
Tara, patuloy tayo. Patuloy tayo mga kadol. Kahit masukal pa itong lugar.
Ingat bro, ingat bro.
So, unti-unti na po natin matatanaw po yung kagandahan ng bundok. Kasi aakyat pa tayo.
Napakaganda talaga dito bro.
Kapag nandun tayo sa tuktok, makikita niyo sobrang ganda talaga. Kung hindi pa yun makikita niyo, maganda pa talaga. Kaya bro, dyan tayo bro, kapag ano, aakyat.
Dito, dito. Sige, subukan natin dumaan dito. Ano kasi no?
Kami susuka, dapa lang tayo. Baka totoo na. Baka namin lang tayo ba sa pangdinig natin. Ano ba? Ano ba nangyayari nito ng paligid natin? Parang unti-unti na ano, sukal.
Ang ganda dito bro.
Oo, ang ganda dito.
Ayan oh.
Uy.
Ah, bro.
Yun.
Wakwak. Narinig mo yun bro?
Oh.
May wakwak.
Wakwak. May wakwak bro.
Wah. Pa bro? Tuloy pa, silong tayo pa.
Saan pa dito bro?
Huwag tayong dadaan dito. Parang sa tingin ko parang palanas. Doon tayo, anak.
Dito bro?
Yung lubi na yan bro.
Saan bro?
Yan.
Yan?
Ana tayo. Fit.
Saan? Dito ba tayo? Dito.
Yan. Balik na to yung mga sagbot bro. Yung damo.
Dito, dito.
Saan ba tayo dadaan to? Kasi parang meron naman dyan, no? Dito lang tayo bro.
Dito siguro bro.
Magpinil ko bro. Wala.
Masyadong sukal dito bro.
Sukal talaga. Yan. Kaya? Yan po.
Napakasukal bro. Saan ba tayo dadaan dito bro?
Sukal no. Dawa po daw muna bro. Lah. Maraming kahoy.
May pinutol na kahoy.
Wala man akong butas.
Makakadaan ba tayo dyan?
Makadaan tayo dito. Sige. Baka may putok no. Yung mga kadulo, sobrang sukal din dito. Meron alam kung saan kami dumaan. Tama lang tayo ito magnanakaw.
Saan yung niyog na yun? Andun pa.
Malapit na bro.
Makati pa naman yung mga damo bro.
Oo. Oh, Diyos ko, malayo pa.
Malayo pa.
Ano? Malapit na pero ano lang. Madamo. Maraming damo. Mataas na damo. Wala ka napansin bro, paligid bro.
Wala bro, nakapokus ako dito sa nilalakaran natin. Ingat bro.
Wala pa nangyayari ko.
Pero meron pang ano,
Akala nila hindi tayo.
ligaw na ampalaya o wild na ampalaya.
Ano ba yung pinapasukan po natin?
Wala na tong daan dito bro. Tayo na yung gumagawa ng daan.
Nagalawan yung mga damo. Wala pa man tayong itak. Ito ay sobrang kati. Ayos lang dyan bro.
Ayos pa lang naman bro.
Baka barilin tayo sa may-ari nito.
Ako.
Akala nila magnanakaw tayo. My God. Huwag naman. Sobrang swerte na po makikita yung kagandahan. Ganda pero dito dito ng lugar.
Ang ganda dito.
Malapit tayo. Daanan. Lah. Grabe oh.
Napakaganda.
Ang ganda. Oh. Tayo bro. Maghanap po tayo ng malinis na lugar. Eh. Parang may butas ito.
Ha?
Kaya pinalagpas na rito bro. Grabe ito. So, nakita ano tayo kasi gumagalaw ng mga niyog.
Lakas ng hangin ah.
Eh? Basta nga yun.
Malakas yung hangin.
Lah. Grabe.
Lala, motor bro.
Motor. Dumaan. Saan?
Ayun, nandun na banda.
Tunog lang. Tunog lang eh.
Nandun na banda. Uy.
Ah, bro.
La. Anong motor yun?
Marami pa mga niyog dito. Buti walang gumagalaw dito.
Ay, maraming niyog oh.
Dito, parang may daan, parang may apak ng tao dito. Biglang nawala, no?
Oh. May motor na dumaan kanina.
Ha?
May motor na dumaan.
Nga. Bilis nawala eh. Dito yun, no? Parang malinis talaga dito. May kubo pa doon. May pagkain.
Anong klaseng saging yan bro?
Iwan ko nga eh. Sobrang sarap to ba?
Ha?
Sobrang sarap.
Ano yan? Ang binangay? Ah, hindi naman binangay.
Parang binangay ito.
Ha?
Binangay. Ay, bagyo. Saging bagyo. Ayan.
Pati dadaan dito bro.
Ito.
Kaganda ng ano oh.
Ang ganda ng ano dito area.
Tara, tara. Dito ba yung dumaan yung motor kanina siguro?
Dito dumaan yung motor, oh.
Ha?
Dito.
Dito?
Dito, oh.
Problema, saan yung nagpunta? Makakadaan bang motor dito?
Makadaan, bro.
Dito, akyat dito.
Yun, oh, may motor naman, oh.
Tanaw pala yung ano dito, bro.
Sobrang nandito, oh. Ganda, oh. Sobrang ganda ng area dito.
Yun, oh.
Grabe. Yung lupa, bro, namunga.
Hala? Huy. Ba? Ano to?
Yung lupa, namunga ng saging. Hala, grabe to.
Pwede palang magbunga yung saging na pinutol na, bro, kahit wala nang mga dahon. Yan, oh.
Hinog pa naman.
Hinog.
Huh?
Nahinog siya.
Tikman daw natin to, bro.
No, no.
Masarap to ba?
Be, videohan kita, be. Ano?
Kainin to kung anong lasa.
Matamis?
Hala.
Parang saging.
Nakakamangha.
Ha?
Nakakamangha. Sobrang tamis.
Ano?
Nakakamangha itong saging na ito. Na, walang dahon, no? Walang dahon.
Walang dahon, oh. Pinutol na, oh. Pinutol na.
Pinutol na. Pero bakit nakaano pa? May bunga pa.
Pwede pala siya magbunga, no? Kahit pinutol na.
Ha?
Matamis.
Grabe, nakakamangha talaga itong saging na ito.
Ay, ano?
Ta. Grabe, oh. Bakit namunga siya na ano, walang dahon? Hindi naman yan pinasok, oh.
Bro, may bahay pala dito, bro. Oh. May bahay. Ano? Pero parang wala na nakatira.
Saka yung mga butong dito, pwede na ano, kabutin. Ano? Daw swerte na nangyayari dito. Sobrang bababa na Kapag mayroong magnanakaw, mabilis siyang kukunin.
Bro, baka dito yung motor dumaan, bro.
Bro.
Ito, ito.
Oh, wala naman tayo nakikita eh.
Ha?
Motor na naman oh.
Dito yung dumaan siguro.
Lah.
Yan oh. Ay, dito, bro.
Lah.
Yan oh.
Yun,
Yan, bro. Yan, bakas yan ng gulong.
oo. Pero bakit may wala tayo nakikita? Huh? Kanina, bakit? Lah. May ano siya oh. Oh, kita niyo mga kadol, may mga apak. Ang gulong.
Oy, bro.
Ayun.
Motor, bro, nandun, bro. Motor. La.
Lah, wala naman tayo nakikita.
Pero bro, kahit di natin nakikita, bro, may mga bakas ng motor dito, bro.
Huh? Pero may ano. Lah, bagong-bago lang talaga oh.
Bago to, bago lang. Ayan oh. Yan yung lupa oh.
Lah.
Ayan,
Dito.
bago lang to.
Kilabot talaga itong lugar ito.
Ano ba to?
Hindi nyo.
Ano ba yung motor na, bro? Ano ba yung motor na yun? Invisible?
Invisible. May kapangyarihan yung right.
Ayan oh. Ayan oh.
Oh, bago-bago lang to. Parang ito yung nadinig natin kanina.
Napakaganda dito, bro.
Ganda bro.
Ayan oh.
Ito kung sinasabi mga kadol, kapag nandito tayo sa Tuktok, maganda, pero mas maganda pa talaga dito.
So, ganito na lang, bro. Ano kaya, bro, kung magtago tayo, bro, tapos
Ano, abangan natin.
oh, mag-aabang tayo para hindi nila mahalata na may ano, nagmamasid tayo.
Sige, sige. Maganda na diya. Sa, bro, diyan ako nag-ano bro.
Saan, bro?
Yan ang bundok na yan, pero yun sa ano, yun sa pababa pa. Maganda.
Sa likuran yan, likuran yan.
Oh, parang ano, oh, parang syudad talaga siya.
Diyan?
Oh, sa likuran ng bundok na yan.
Likuran yung bundok na yan. Ang layo pa niyan, bro.
Oh, sobrang layo kong nilakaran kanina.
Grabe.
Doon pa na ako iniwanan yung motor.
Napakalayo niyan.
Malayo.
Okay, sige.
Kapag makaano ka dyan sa bundok na yan, sobrang ganda bro, tanaw mo lahat.
Tanaw lahat.
Oh.
Ay, napaka ano yan, napakataas niyan.
Oh, sobrang taas yan.
Okay, sige.
Buti na lang. Akala ko masamang tao yung nakita ko, ikaw lang pala.
Nako.
So tara bro, mag-aabang po tayo.
Sige, sige. Sige.
So yun mga kadol, kasi hindi po namin nakikita po yung motor ba, kaya hindi kayo.
Maghahanap tayo dito, bro, ng pwedeng pagpwestuhan, bro.
Oo. Kaya hindi ko maniwala mga kadol kung nag-invisible lang.
Sige, abangan nyo po, no. Maghaharang kami dito sa daan para makita namin yun kung sino yung mga nagmumotor na hindi namin nakikita.
Dito yung kaya motor na biglang dumaan sa akin. Hindi po ako na, hindi ko pa maniwala.
So abangan nyo.
So ngayon, abangan namin, no.
Re-record namin agad kapag nakita namin.
Abangan.